Kung gusto mo ng view na katulad nito, sumakay ka ng cable car mula Imbiah Station papuntang Siloso. Ito yung Siloso Beach, di ba matatanaw mo, ma-appreciate mo yung paligid kapag maganda na magaganda ang panahon. Pero kapag umulan naman, oh, sayang. Tapos, dadaan ka dito sa may Fort Siloso. Ito yung Fort Siloso na Sky Tower. Ito yung makikita mo yung Labrador Park Harbor Front. So, ayan, di ba maganda yung view niya. Kung mahilig ka sa nature at mahilig ka mag-trail, so ma-appreciate mo ang lugar na ito at ang kabuuan ng paligid. Di ba ang ganda? Tapos makikita mo ito mga history ng noong unang panahon ng Singapore. So dahil gabi na, pauwi na kami, sumakay kami uli ng cable car pabalik. So ayan. Kasi nga tinatamad kami mag-shuttle bus, kaya sumakay kami pabalik. So ang ganda. Sunset. Di ba? Ang ganda niya. So hanggang sa muli, sa aking muling adventure. Thank you so much. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you so much.